Hindi ba nakarating sa iyo yung kalapating pinalipad ko kanina?
Traffic na naman sa De La Rosa. Ayan o.
Kalokohan.
Heavy traffic, di makalusot yung ambulansya.
May hinala ka ngayon.
Buti na lang, hindi ka napuruhan. Ay! Pasensya ka na ha. Eh, Andres?
Ba,
Yan, walang galawan.
dun sa labas.
Sana gumalaw na para makalusot na itong ambulansya.
Ibig mo sabihin si Commander, baka dumating tayo maambos.
Eli, pabihira.
Yan, naka-green na. Makakalusot na itong ambulansya. Emergency ito. Kailangan, kailangan madala sa ospital ang sakay.
Si Sonia.
Siguro yung bailarina sa cabaret. Yung pinipilahan ng bayan. How dare you!
Aba, hindi pa rin gumalaw, no? Yan, makakalusot na. Wala talaga, lock talaga eh. Oh.
Hindi na banda yung kaliwang kamay mo.
Siguro, hindi tinamaan yung nervyos ng buo.
Tang, alam mo, lagi kitang pinagmamalaki sa mga kaklase ko.
Bakit naman?
Ilang minuto rin nabala yun, ano?
Bakit? Hindi ka ba ang tatay ng mga kaklase mo hindi mabait?
Ayun, lusot na, oh.
Para tuloy mo ang buhay nun.
Hindi po, Tang. Yung kaibigan ko si Richard, yung tatay nun, salbahe.
Sa haba pa eh.
Bakit mo naman nasabing salbahe?
Kasi yung nanay niya, nahuli.
Fifteen, nakapila na po kami dito sa L R T Lucena, pa three ways po ito, pa three ways. So, hindi po kami nakakota sa round trip. Sana po ay makarami kami at makapuno. Napakahaba po ng oras ng biyahe namin, limang oras. Dahil sa traffic sa San Pablo, may nagpuputol ng kahoy. Kaya na-traffic kami doon. Ang tagal namin doon. Dito sa Turbina, haba rin ng traffic. Gawa ng mga nalabas ng mga shuttle. Sa Ipipit, saka sa Calmeray. Naipit kami doon ng traffic. Dito naman sa mula Magallanes hanggang De La Rosa, napaka-traffic din. Nahirapan pa nga yung ambulansyang makalusot. Dahil uh, lock o matindi yung traffic kanina sa De La Rosa, talagang uh, parang walang galawan. Mga limang minuto, limang uh, minutong gano'n. So, hindi kagad nakalusot yung ambulansya.
Yan, uh, active na active pa rin natin mga kasama dito nakapila. Lipa, Lemery, Batangas, Nasugbu. Yan. Talagang uh, itong hanap buhay namin. Talagang puyatan, hindi ito uh, pangkaraniwang uh, hanap buhay. Talagang uh, nagpupuyat ka muna bago kumita. Puyat, pagod at gutom. Yan. Yan, nararanasan lang namin pag minsan. Pag uh, naipit kami ng uh, traffic. Yan, uh, kumain muna kami ng aking driver para pagdating namin sa Talipan ay uh, matutulog na lang. Uh, papahinga na lang namin. Malupit talaga yung traffic kanina. Talagang uh, nagutom kami doon sa traffic ang yun. Yan, shoutout po sa lahat. Magandang gabi po, magandang gabi sa inyo lahat. Yan. Nakasama ko dito, uh, active na active na. Talagang nananawag pa ng pasahero para magkapasahero sila mapuno. Yan, oh. Yan, kompleto po ng pila yan. Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz. Yan, parating na rin po yung mga biyaheng Bicol natin, mga Daet, Bicol. Yan. Sena, Sena, Sena! Parating na rin po, mag alas, alas nuwebe ang alas namin. Yan, makakasabay namin yung mga biyaheng Daet na D C Boy, uh, Greyhound, saka yung mga, sana may makasabay tayong Isa Star para mai-video natin sa daan. Yan, uh, thank you, thank you Papa Jesus sa uh, lahat ng biyayang uh, pinagkaloob mo sa amin. Sa aming lahat sa araw nito. At uh, ingatan mo kami sa aming uh, pagbiyahe sa araw-araw. Sa lahat ng subscriber, thank you, thank you, thank you. At uh, lagi niyo kaming uh, sinusuportahan. Ingat po tayo lahat, ingat, ingat. Yan, shoutout ko lang uh, si Tatay Donit, Nanay Nori, Sir Dexter Masangkay, Rapid D C, uh, Glenn Kuboy, at kay Ma'am Maricel Kuboy, kay Sir Edmond Rosario, at kay Ma'am Tess. Yan, magandang gabi po. O yan, chimpo-chimpo, may palabas na Isa Star. Oh. Sabi ko sa inyo, may makakasabay kami niyan eh. Oh. Ayan. Oh. eighteen zero seven. eighteen zero seven. Ha? Pipick up kami sa Pasay, pipick up sa Pasay, Turbina. Yung mga nakabook po dyan. Yan, makakapuno pa yan. Yan, sa lahat ng uh, subscriber, uh, magandang gabi. Yan, magandang gabi po, magandang gabi. Hindi tayo nakapuno.
Hindi tayo makakakota. Okay lang yan. Basta three ways. Ano?
Overtime.
Babay city to. Ayan, twenty-seven na aming pasahero. Kaya, twenty-nine pala. Kaya dito ang masakyan. forty-nine ten, fifteen zero one, press diet dyan, oh. Saan galing ko ba? Saan galing nga P T X? eighteen zero seven, Asia Star, o ten K, Greyhound. Sinong unang umalis? Sana itong eighteen zero seven para makasakay ng Asia Star, no? Pero palis itong fifteen, uh, fifteen zero one. Padait. Wala, naunang fifteen oh one.
Ano, una-una.
Uh,